Sabi ng mga sulpot, natalikod daw ang iglesyang itinatag ni Kristo. Subalit, Biblia po ang nagsasabi na kahit kailan hindi ito matatalikod. Magbibigay po ako ng limang biblical na dahilan kung bakit sinasabi natin na hindi maaring matalikod ang iglesyang tatag ni Kristo. Unang dahilan, sapagkat ang nagtatag po nito ay Diyos at kanyang pinangakuan na kahit ang pintuan ng daigdig ng mga patay ay hindi mananaig laban sa kanya.
At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanya.
Pangalawa, isang matalinong tao ang nagtatag nito sa pundasyong bato upang kahit hampasin man ng kahit anong bagyo o unos, ito'y matibay at hindi mawawasak sapagkat nakatayo ito sa bato.
Kaya't ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga aral kong ito ay maitutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay na ang pundasyon ay bato. Umulan ng malakas, bumaha, at binayo ng malakas na hangin ang bahay na iyon. Ngunit hindi nagiba sapagkat nakatayo sa bato.
Pangatlo, ito'y binigyan ng espiritung gabay at tagapagtanggol.
Dadalangin ako sa Ama, at kayo bibigyan niya ng isa pang patnubay na magiging kasama ninyo magpakailanman. Ito'y ang Espiritu ng katotohanan.
Pang-apat, bago umakyat ang Panginoong Hesukristo, ito'y pinangakuan niya na ito'y sasamahan niyang palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan.
Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon.
At panglima, bago pa man ito natatag, ay pinangakuan ito ng Diyos na ito'y hindi mawawasak, ni magigiba, bagkos ito'y mananatili at lalagi magpakailanman. Ganito po ang nakasulat sa Daniel two verse forty-four. Sa panahon ng mga haring iyon, ang Diyos sa kalangitan ay magtatatag ng isang kahariang.
Hindi maibabagsak kailanman, ni masasakop ninuman. Dudurugin nito at ganap na wawasakin ang iba pang kaharian, at mananatili ito magpakailanman, kaya't hindi na makababangon ang mga iyon kahit kailan. Kaya kung ang simbahang tatag ni Kristo ay tatag ng Diyos, sinasamahan at ginagabayan ng Espiritu Santo, at pinangakuang sasamahan niya sa lahat ng oras hanggang sa katapusan ng mundo, posible bang matalikod ito?